Happy birthday to you. I to you.
Ako si Ben at tara, samahan niyo ako. Ngayong araw nga ay naisipan kong maggrocery kasi nga naman ubos na stocks namin at mga gamit sa bahay. At ayan nga, madalas tuwing aalis ako ng bahay or aalis kami, nauuna pa sa akin yung bata na yan sa may motor. Na akala mo lagi na lang iiwan. At ayan na nga, nandito kami sa may Puregold San Jose. Puregold, baka naman. Siyempre, kasama ko nga yung dalawang kulitis na yan. Aba, ang hirap palang maggrocery pag may mga kasamang bata. Kasi naman hindi ka makapag-concentrate kung ano yung mga bibilin mo. Kakahabol sa kanila. Nung una nga sila ay pinagtutulak ko ng cart. Kaso ang problema, nagkakabangga-bangga sila. Baka makabasag pa. Kaya sabi ko ako na lang. At habang nag-iisip nga ako ng mga wala sa bahay, ayan, kung ano-ano yung dinadampot nila. Lalong-lalo na to si Sayon. Kasi pagka di mo pinagbigyan, iiyak-iyak naman. Hay naku! At inaya ko na nga sila sa counter kasi baka magkulang na idala kong pera. Ang sabi ko pa nga sa kanila, sila na lang yung ibabayad ko. Tapos ayan, nung malapit na nga kami sa counter, nasilip ni Sayon yung ice cream. Kaya ayun, yung bata pa naman na yan napakahilig sa ice cream at ayaw niya nang bitawan. At ayan nga, nung nilagay nung kuya niya sa cart yung ice cream, umiyak-iyak pa. Ali, pang matagalan na palang stocks namin to ni Sayon. Mga dilata lang naman to, tinapay tsaka mga noodles, uh, mga sabong panlaba. Sabi ko nga kay Kuyang Bagger, i-box niya na lang kasi nga nakasingle lang kami. Humingi na rin pala ako ng extra na tali para may pantali kami sa motor. Kasi sayang din naman kung mamamasahe pa, malapit lang naman. Hayaan nyo sa susunod, makakabili rin tayo ng sasakyan. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.